Nandito kayo ngayong hapon na ito at ibinigay ninyo ang inyong oras para sa akin, para kay Senator Robin Padilla, at para sa bayan natin. Maraming salamat. Ilang days na ba siya? Sobra 100 days na siyang nakakulong doon sa prison Scheveningen sa ICC Detention Unit ng The Hague, Netherlands. Dalawa po ang tinatanong at hinihingi ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa korte. Una na, ang interim o yung pakawalan ka habang tumutuloy ang kaso. Marami sa inyo kilala yon bilang tawag na bail. Pero sa ICC o sa Rome Statute, walang bail ang isang accused. Meron lang siyang interim release ang tawag. Paano ka ba mabigyan ng interim release? Unang-una, kailangan umattend ka ng hearing ng trial kapag sinabi ng korte na kailangan mo pumunta doon sa korte. At kaya yon gawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil hindi naman siya lalayas. Paulit-ulit niyang sinabi, sumama na nga ako, pinadala ko na, tinulak niyo na ako sa airplane, dinala niyo na ako ng eroplano ninyo dito. Wala akong intensyon na lumayas. Nasa Hong Kong na ako. Pwede na akong mawala. Pero ano ang sinabi ko? Uuwi ako sa Pilipinas. At yun lang din ang sinasabi niya hanggang ngayon. Wala siyang sinasabi, magtatago ako sa Africa, magtatago ako sa Antarctica. Wala siyang sinasabing ganoon. Sinasabi lang niya, gusto ko umuwi ng Pilipinas. Gusto ko bumalik ng Davao City. Ibig sabihin, sa ICC, kapag hinanap niyo yan, alam niyo kung saan hahanapin yan. Nandun lang yan. Sa Davao City. Hindi yan lalayas. Pangalawa, sinasabi doon, dapat hindi niya i-obstruct ang investigasyon o ang trial proceedings. Ang tagal na ng investigasyon paulit-ulit sa sinasabi nilang mga krimen. 2012, hindi pa Pangulo si Tatay Digong.